Tara! Sa City of Coconut Wine, Borbon. Para, para sa Pinas!
Ah, nag-umpisa yung nandun ako sa V M L P Manila, tapos nakita ko yung Senator Win. Sabi ko kay Senator Win, "Sen, pwede mo akong tulungan? Meron naman akong legislative building pero maliit lang. Marami akong bisita, hindi kami kasya." Then, ah, hindi ko akalain na tutuparin niya yun. Bigla na lang tumawag sa akin na approve na yung ah, budget ko para sa new legislative building sa Borbon na mas malaki. Kita kami ni Senator Win. Sabi ko, "Senator Win, maraming salamat po. Ang ganda ng building na binigay mo sa akin."
Senator Win Gatchalian, daghan daghan kayong salamat sa imuhang gitagana legislative building para sa Borbonanon.
Para sa ating mga kababayan sa Cebu, makakaasa kayong kaagapay ninyo ang inyong lingkod para sa tagumpay ng buong Pilipinas.